Nandito kami kay Diwata, ang sikat na uh, parisan sa Manila. Ayan, tingnan nyo po ang pila. Ayan po, napakahaba po. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ayan po, ang mga crew ni Diwata, dumadami na po. Dati konti lang to, ngayon marami na siya. Ayan, ayan. Dumami na po ang kanyang, ayan, napakaraming tao. Tingnan nyo naman, marami pang nakapila. Ayan, tingnan mo naman. Sobrang haba po. Sobrang dami ng nakapila. Kunti pa nga lang daw to eh, sabi ng na ano namin, kunti pa nga lang daw to. Ayan, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yan. Ayan, yung mga nakapila para matikman ang Pares Overload ni Diwata. Ayan po. Ayan, si Gretchen, nakapila.
Ilan ang binili mo? Di dapat dinamihan mo na.
Kapila din siya. Ayan na. Tara na, okay na to. Dalawang order.
Dalawa lang.
Dalawa lang. Ay, pares lang naman eh.
Ano pa bang meron doon?
Ha?
Wala bang lechon, gano'n?
Wala nga. Ito nga yung salok niya. Lechon yun. Tara na.
Dinamihan.